Ako talaga ay naniniwala na nalalapit na ang pagwawakas ng mga katulad ni Kibuloy. Good luck. Unti-unti na, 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 didi platform. Malaking bagay para sa kanila kasi yung, yung mga platforms. Social media platforms. Malaking bagay po talaga. Dahil yan po ang ginagamit nila para maghasik ng kasinungalingan. Para manloko, para mang-oto. So ayan. Hindi talaga tatagal. Yung mga taong ganyan ang intention. Ibig sabihin, wala po kayong puwang sa ating lipunan. Sa ating sana ay matinong lipunan na hinaluan nyo ng pagkukunwari. Na akala nyo, kayo talaga yung mabubuti. Pero kayo yung mga demonyo. Diba? Lalong lumalala ang sitwasyon. Uh, Nasubmit na po ang recommendation na isuspending nga uh, SMNI. Suspension muna at darating sa punto nga na ma wawalan din ng franchise. So ayun, yung parang alam na natin, totoong mangyayari talaga na mawawala ng franchise etong SMNI. Dahil una pa lang, naku ay hindi naman talaga sila totoong media, nagkukunwari lang yung mga yan. At yung mga naandyan na kuno ay anchor, kuno ay host ng mga programa, hindi po totoong mga journalist yung mga yan. Siguro nga, meron man pero kukonte ang, ang mga um, Host dyan na kuno ay or nakasapi ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diba? So ito ang latest. Bukod nga sa pagkawala or posibleng pagkawala ng franchise sana bago magpasko, ano ho. At sana rin, etong si Badoy at etong si Kalbo ay tuluyan ng mag-spend ng Christmas dyan sa detention center sa kongreso. Nako ay good luck. Kawawa naman. Pero deserve nyo Okay? Dahil napakarami kayong binalahura at ginawa ng kawalang hiyaan. Totoo, napakarami. Ito naman ngayon ang latest. Solon once kibuloy extradited to U.S. Okay. Alleged SMNI ownership investigated. So parang parang posible nga eh na hindi naman talaga kay Kibuloy etong SMNI. Posibleng siya lang ang naka-front. ba? Diba? Merong isa pang or meron pang malaking tao na posibleng um, may pasimuno dito sa peke na media na ito. Kaya good luck.